The Move It Way, uh,
Paano move it way?
The Move It Way?
Ako si Ryan Milan. Dati po ako all-around company driver. November twenty twenty-three po ako nagsimulang mag-move it.
Si Ryan po, four thirty pa lang po ng madaling araw, nag-aasikaso na po siya para po magbiyahe hanggang sa makauwi na po siya ng gabi. Natutugunan naman ni Ryan yung pangangailangan namin. Nag-viral po siya nung ano, tinulungan niya yung P W D na pasakayin sa gitna ng initan. Meron ng video sa kanya, hindi siya makapaniwala na nag-viral na pala siya.
Ina-offer niya nga na ihahatid niya na ako that time. Sabi ko, wag na po. Kasi nga hindi ko naman kilala. Yung pagiging magalang ni Kuya Ryan is, nirerespeto niya yung pagiging P W D ko.
Dati akong walang-wala. Kaya ngayon, tumutulong din ako sa kapwa ko.
Grabe, may ganito palang tao na gusto niyang tumulong sa akin kahit hindi niya naman talaga ako kilala.
Ito po yung pinaka-move it way ko po na paraan.
Ako si Joshua Ruga. Nagtrabaho muna ako sa mall bilang isang merchandiser. Uh, maaga rin ako nagkaanak. Habang pinagsasabay ko yung pagtatrabaho at pag-aaral ko.
Sobrang madiskarte po ni Joshua. Sa daling araw, aalis siya, tulog ba kami? Umaga, mag-aaral siya. Pagkatapos na mag-aral, babiyahe po siya. Uuwi na lang po siya, tulog na po kami. Napagsabay-sabay niya yung pag-aaral niya, yung pagiging rider niya at pagiging tatay niya.
Nung nalaman ko na working student siya, tapos maaga din siya nagkaroon ng anak, doon na ako humanga sa kanya dahil sa kabila nung sitwasyon niyang yun, napagpapatuloy pa rin niya yung pag-aaral niya. Kung i-rate ko si Joshua, bibigyan ko siya ng five stars. Grabe yung pagiging masipag, madiskarte, mabuting kaibigan, ama at asawa.
Prinsipyo ko po sa buhay, gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo. Lahat ng bagay posible basta masipag ka lang. Lahat ng paghihirap natin nakikita ni Lord.
Ako nga pala si Herveline Ranolio. Nahihirapan akong i-adjust yung oras ko sa trabaho. Noon, kailangan ko pa umabsent para lang makapunta sa activities ng mga anak ko.
Si Mama po maaasahan, umulan, bumagyo o bumaha. Mahahatid ka naman po talaga niya ng safe.
Yung mga customer ko natutuwa. Nabubook nila, ay, babae pala to. Ayun ang mga dalas na sinasabi nila sa akin. Hindi pa bigla-bigla ng preno, kontrolado yung pagmamaneho, kahit babae, okay to mag-drive. Safe, mapapagkatiwalaan.
Pag mga may nangangailangan, tumulong sila. Huwag nila isipin na eh, may kapalit to kaagad. Kahit yung mga walang camera, meron man.
Sipag lang at tiyaga, tsaka unahin natin si Lord. Isipin natin ng mga taong naniniwala sa atin.
Hindi basta-basta na drive lang tayo ng drive. Eh, sa puso nila yung The Move It Way na meron kami.